Ang karera ng malinis na enerhiya ng Amerika ay nakararanas ng alon. Noong Mayo, nagdagdag ang China ng mas maraming hangin at solar sa kanyang grid kaysa sa buong twenty twenty-four na ginawa ng U S. Yan ay isang senyales na umaabante ang China habang naghihintay ang U S. Samantala, isang bagong panukala sa Kamara na suportado ni Trump ang bumabawi sa mga kredito sa buwis para sa mga proyekto ng hangin at araw na maaaring magpababa ng paglago ng malinis na enerhiya ng halos sixty percent hanggang twenty thirty-five. Bukod dyan, ang lahat ng federal na hangin at solar sa pampublikong lupain ay ngayon ay lubhang nakasalalay sa pag-apruba ng kalihim na nagdadagdag ng mga pagkaantala sa burokrasya. Ang resulta, maaaring bumalik ang mga utility sa mas mahal na gas at karbon, nagpapataas ng gasto sa kuryente at nagbabanta sa katatagan. Samantala, doblehin pa ng China ang kanilang pagsisikap, nag-i-install ng record na renewable energy, nangunguna sa malakihang mga proyekto at kumokontrol sa pandaigdigang mga supply chain. Noong twenty twenty Papa, hindi lang nangunguna ang China. Binabago nito ang kinabukasan ng enerhiya. Dapat magpasya ang U S, umatras o doblehin ang suporta sa malinis na enerhiya. After ang media ng Future Keepers ay gawa-gawa at nilikha gamit ang A I.